Sama-sama tayong magiging saksi! Pahirap ang pag-book, mahal na pamasahe, pati na ang mabaho umanong helmet sa mga motorcycle taxi. Inisa-isa po ang mga reklamo sa mga Transportation Network Vehicle Service o TNVS sa pagdinig ng Senado kanina. Dumipensa ang mga kumpanya ng TNVS, gayon din ang grupo ng mga driver na nagsabing kung walang surge rate, ay lugi naman sila. Saksi, si Mav Gonzales.
Sa gitna ng sidewalk clearing operations ngayong araw ng MMDA sa Parañaque, hahatakin na sana ang sasakyang ito nang magtangkang tumakas ang driver.
Hindi yung totoo, nakita mo o hindi?
Hindi ko po nakita na nagkakabit.
Hindi mo nakita kinakabit ka, inaangklahan ka?
Nakita niya siya sa...
Mula doon.
Nakita mo may enforcer eh, dapat nagtanong ka muna ng maayos.
Dapat hininto mo, hindi yung itatakbo mo.
Pasensya na po. Kasi nagano lang po ako kasi natakot po ako mga wrecker eh.
Natakot. Hindi ka natakot na masagasaan yung enforcer? Mas natakot kang ma-raker.
Marami po kami doon na nakakahinto eh.
Pwede ba kayo pumarada doon?
Ang alam ko po bawal.
Oh, alam mo naman palang bawal, ba't kayo pumaparada doon?
Mas pinaigting ngayon ng MMDA ang clearing operations para mapaluwag ang mga kalsada ngayong holiday rush. Ang mga pasahero, ramdam na ramdam na ang araw-araw na kalbaryong dulot ng matinding traffic at ang hirap sa pagsakay.
Ayun po yung nagtatagal na po minsan ng 3 hours kasi ang hirap po makasakay.
Ano oras ka ba umuwi?
10 po.
10? Ng gabi?
Ng gabi po.
Ano oras ka nagigising?
7.
Natutulog ka pa ba?
Para mas komportable at mabilis ang biyahe, pinipili ng ilang pasahero ang mga TNVS o Transportation Network Vehicle Service. Pero bukod sa napakamahal na ng pamasahe, pahirapan na rin ang mag-book. Sinita yan sa pagdinig ng Senado kanina.
Kapag rush hour at kapag umuulan, bakit napakahirap mag-book sa Grab?
Kulang po tayo sa supply ng drivers on road, lalo na po pagdating ng rush hour. Marami hindi bumabiyahe, at yung iba pinapalipas po yung traffic. Kaya po kailangan ma-incentivize po sila.
Inireklamo rin ang madalas na pagkansela ng drivers.
Pag ang customer ay nag-cancel ng tatlong beses, na suspende, yung po sa driver ba, ano po ang kanilang sanction in case, do they have the similar consequence just in case sila po ang mag-cancel?
Graduated po siya, minsan po suspension mula sa platform, pagbaban po sa platform, or minsan, or kadalasan po, lalo na po kapag kailangan may habit of the driver for collective measures, sinisigurado po natin na tinatawag po siya sa office.
Madalas din daw nagpapatay ng app pag rush hour pati motorcycle taxis.
Hindi siya magre-rehistro dun sa sistema ng app ng Ng Angkas at saka ng Joyride. Paano po kaya ang mga mekanismo para maprotektahan po yung mga mananakay na katulad po namin?
Ang Angkas, meron daw fraud detection system para matukoy yung mga rider na nagbubukas patay ng app.
Nache-check po natin yun. Meron na po tayong mga naban based on that.
Pati ang mabahong helmet ng ilang motorcycle taxis, hindi pinalagpas.
Medyo paminsan-minsan, linisan nyo kasi mapanhi, mabaho, may kuto. Hindi, totoo yan, mga ganun reklamo. So, that is to be addressed.
Ayon sa Angkas, nagtayo na sila ng mga charcoal sanitation para sa mga helmet at meron din daw silang mga helmet cleaner na ginagamit sa iba't ibang istasyon para maiwasan ang mga ganitong reklamo ng pasahero.
Minsan po hindi sinusuot ng customer kasi daw mainit. Yun po yung rason nila.
Okay.
But required naman po yung shower cap most of the time.
Sinita rin sa pagdinig ang pahirapang pag-book kapag discounted passenger, gaya ng PWD, senior citizen o estudyante. Reklamo naman ng ibang drivers, may mga umaabuso umano sa discount. Ayon sa LTFRB, may memorandum of agreement sila sa mga TNC gaya ng Grab na sila dapat ang sumasalo sa discounts.
Before we award them the franchise, nandun na po yun. The 20% discount shall be shouldered by the TNC regardless of whether it's Grab or any other TNC.
Paliwanag ng Grab, sinusunod lang nila ang Memo Circular 2018-004 na nagsasabing driver ang sasagot ng discounts. Giit ng mga senador, dapat TNC na ang nagbabayad nito. Nangako ang Grab na makikipag-ugnayan sa LTFRB. Sabi naman ng Grab sa issue ng surge sa pamasahe, napupunta sa drivers ang 80% ng dagdag pasahe kapag traffic, maulan at magpapasko. Nagbibigay rin daw sila ng dagdag na insentibo sa drivers na kinukuha sa price surge. Kaya tutol ang mga driver sa panukalang tanggalin ito.
Hinihiling po sana namin kasi po talagang napakahirap po ng biyahe ngayon dahil po sa traffic at sa mahal ng gasolina. Ang hinaing lang po namin sana wag nang bawasan yung surge dahil importante rin po ito sa amin para masulit po yung aming kita para sa aming mga pamilya.
Para sa GMA Integrated News, ako si Mav Gonzalez, ang inyong saksi.
Pag-aaralan ang pagbibigay ng libreng sakay sa mga mall papunta sa pampublikong transportasyon ngayong holiday rush. Ayon sa Transportation Department, susuriin kung pwede magkaroon ng shuttle mula sa mga train station patungo sa mga mall. Ang LTFRB naman mag-i-issue ng kaukulang permit para sa libreng sakay o anumang biyahe mula sa mall patungo sa mga tren. At para makatulong naman sa daloy ng trapiko, naglagay na raw ang MMDA ng mga traffic enforcer sa paligid ng mga mall. Bawal din muna ang roadwork sa Metro Manila mula November 18 hanggang December 25, maliban na lang sa maintenance repairs ng DPWH at mga priority projects ng DOTR.
Bago sa Saksi, nararanasan ngayon ang ulan sa timog na bahagi ng Bulkang Kanlaon. Nagbabala ang PHIVOLCS tungkol sa posibilidad ng lahar sa mga ilog na dumadaan sa mga barangay na apektado ng Pyroclastic Density Currents o PDC. Nakataas pa rin ang Alert Level 3 at may nakikita ring senyales ng PHIVOLCS na posibleng masundan ng pagputok ng Bulkang Kanlaon kahapon. Mula po sa La Carlota City, Negros Occidental, Saksi Live, si Eileen Pedreso ng GMA Regional TV. Eileen?
Pia, tiis-tiis muna sa ikalawang gabi ang dito sa evacuation center ang mga inilikas ng mga residente na nakatira malapit sa bulkan. Ngayong gabi din, Pia, ay naranasan ang mahinang pag-ulan dito sa La Carlota City.
Tila nawala ang kulay sa paligid nang balutin ng abo ang malaking bahagi ng Barangay Maao at Ilihan sa Bago City. Walang ligtas pati mga puno. Halos mag-zero visibility sa mga kalsada. Kasunod yan ng pagputok ng Bulkang Kanlaon kahapon.
Grabe ang yab-ok, guys. Di mo na makita ang dalan.
Kaya ang mga residente naka-face mask. Nagpapatuloy ang paglilikas ng mga nakatira malapit sa paanan ng bulkan. Balot din ng abo pati ilang pangunahing kalsada sa La Carlota City. Sarado muna ang ilang daan. Pinakanapuruhan ng Barangay Araal kung saan unang nagsagawa ng flushing operations ang mga taga-DPWH. Nalalanghap pa rin ang amoy ng asupre, kaya ang 60 anyos na si Lola Corazon nakaramdam ng pananakit ng dibdib.
Amo na gani nga wala kami gagwa eh, kay hindi gani magwanta. Kay duga sabat bala sa dughan mo. Gasakit ako likod. Buwas gani mama dulog kami.
Ang pamilya Langgote namumroblema sa epekto ng ashfall sa kanilang mga alagang kalabaw.
Luya kay amo ning natabo, ti way gid kami mahimo. Ti ulat man kami sang <laughs> kung san-o naman kami ka-recover.
Mahigit 7,000 residente ang lumikas sa 10 evacuation center sa bayan ng La Castellana. Pero may mga piniling manatili sa kanilang mga bahay.
Ma'am, gapanilag man kami kay kung ang in kaso kung ang bulkan magsige gid ma'am ano, masakay man kami sa amon gamay nga salakyan nga kiri. Salig lang gid kuya, ma'am.
Si Christy, piniling manatili sa trabaho sa taniman ng tubo.
Ti ano man kay naalang-alang na ni kinano na ni namon bi ma'am. Na kontak na bala namon na tiga dali man ang tagiya. Pukulbaan man kami eh. Kay tinta nagamo na bing kanlaon mo. O ready lang gyapon.
Mahigit 10,000 residente na ang lumikas sa iba't ibang lugar sa probinsya ayon sa Negros Occidental PDRRMO. Daan-daang residente rin ang inilikas sa Canlaon City sa Negros Oriental. Naranasan din ang ashfall sa labas ng Negros Island.
Ang ibinugang abo kahapon, tinangay ng hangin at tumawid ng dagat papuntang Antique, Guimaras at Iloilo ayon sa PHIVOLCS.
Yung ibang ash na nararanasan po ng mas malayo, katulad po dito sa Antique, ay mga remobilized na abo na. No? Ibig sabihin po, sa sobrang lakas ng hangin, pati po yung ashfall na bumagsak na ay napapadpad pa ng palayo.
Kumpara kahapon, mas tahimik ngayon ang Bulkang Kanlaon. 20 volcanic quake lang ang naitala sa nakalipas na 24 oras ayon sa PHIVOLCS. Pero hindi raw dapat makampante dahil may mga senyales ng posibleng magmatic o major eruption sa susunod na linggo.
Sa ating pong analysis ay talaga pong naghahanda na ng magmatic eruption ng Kanlaon. Ang tanong lamang po ay kailan at papano at gaano kalakas o gaano katindi ang pagputok.
Nakataas pa rin ang Alert Level 3 sa bulkan. Sa taya ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, mahigit 54,000 residente sa loob ng 6-kilometer danger ang target ng forced evacuation. Tinukoy na critical areas ng paglilikas ang Canlaon City at bayan ng La Castellana. 11 lugar sa Negros Occidental ang itinakda ng Office of Civil Defense bilang evacuation centers. Siniguro naman ni Pangulong Bongbong Marcos na handa ang pamahalaan para magsagawa ng malawakang paglilikas ng mga residente.
We're ready. We know what to do, and we have already started to send food packs, and we already started to send all of the things that we bring to those who are in evacuation centers.
Ayon sa DSWD, nakapreposition na ang halos 80,000 food packs at 15,000 non-food items para sa mga taga-Negros, kabilang ang mga nasa evacuation center.
Pia, mamamahagi naman ng relief goods at face mask ang Kapuso Foundation bukas sa mahigit 2,000 evacuees sa La Carlota City at bayan ng La Castellana. Bumuo na rin ang Task Force, Kanlaon, ang RDRRMC6, upang mas mapabilis ang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga apektadong LGUs. At yan muna ang latest live dito sa La Carlota City para sa GMA Integrated News. Ako si Eileen Pedreso ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Nakabantay pa rin ang PHIVOLCS sakaling kailangan iakyat sa Alert Level 4 ang Mount Kanlaon. At kabilang sa mga tinitignan ay kung magkakaroon ng dahan-dahang pag-angat ng magma, pag-uga at pamamaga ng bulkan. Kung magkaganoon ay posible po ang major eruption kung saan maaaring umabot sa 10 kilometro ang taas ng ibubugang abo. At ang napakadelikadong Pyroclastic Density Current o PDC maaaring umagos hanggang mahigit 6 na kilometro ang layo. Ang PDC po yung pinaghalong mainit na abo, bato at gas na nakapagdudulot ng pagkasunog. Sa ilalim ng Alert Level 4, lalawak sa 10 kilometers ang danger zone at 10,000 residente ang madadagdag sa mga kailangang ilikas.
Kasabay po ng paggunita sa anibersaryo ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi kailangang magpadala ng warship sa pagre-resupply sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Saksi, si Ivan Mayrina.
Noong araw na banggain at bombahin ng water cannon ng China Coast Guard ang BRP Datu Pagbuaya ng BFAR malapit sa Bajo de Masinloc, namataan ng isang barko ng Chinese Navy na malapit ang nakabuntot sa barko ng mga Pilipino. Ayon sa PCG, unang beses siyang nangyari sa Bajo de Masinloc. Isang araw matapos ang panghaharas ng barko ng China, sabi ng National Task Force for the West Philippine Sea, posibleng mag-deploy ang Pilipinas ng warships ng Philippine Navy para sumama sa resupply missions ng BFAR.
If there are future resupply missions and nakita natin nandun yung plan ships and they are approaching the Philippine Coast Guard and BFAR ships, then it is plausible that we will also deploy the Philippine Navy.
Ayon naman sa PCG, nakasalalay sa Pangulong desisyon. At sabi ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos sa inaugurasyon ng NLEX Candaba 3rd Viaduct,
We are not at war. We don't need Navy warships. All we are doing is resupplying our fishermen, protecting our territorial rights. It will be provocative and will be seen as an escalation. We don't do that. The Philippines does not escalate tensions. Quite the opposite. The Philippines always tries to bring down the level of tension.
Sinabi ito ng Pangulo sa ika-42 anibersaryo ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, na isa sa mga basihan ng Pilipinas sa paggiit ng karapatan nito sa West Philippine Sea.
This readiness to engage fully within the parameters set by UNCLOS is a testament to our unwavering belief in the peaceful means of settling disputes and the rule of law and the rules-based international order.
Ang Taiwan naman nababahala sa pagdami ng mga Chinese ships sa paligid ng Taiwan. Naka-high alert ngayon ang kanilang militar, kasunod ng naval deployment ng China na ayon sa Taiwan ay pinakamalaki sa loob ng halos 3 dekada. Sa ulat ng Reuters, aabot sa 90 ang Chinese Navy at Coast Guard ships sa rehiyon. Wala pang anunsyo ng China kung magkakaroon sila ng military drill sa lugar. Nang tanungin tungkol dito ang Chinese Foreign Ministry, sabi ng kanilang tagapagsalita, bahagi ng teritoryo ng China ang Taiwan, demokrasya at may sariling pamahalaan ng Taiwan, pero para sa China, probinsya nila ito na handa nilang bawiin. Para sa GMA Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Meralco may panibagong dagdag singil sa kuryente ngayong Disyembre. Mahigit 10 centavos kada kilowatt hour ang dagdag singil. Ayon sa Meralco, 21 pesos ang dagdag singil sa kabuoang bill sa kuryente ng mga tipikal na household na kumukonsumo ng 200 kilowatt hours dahil daw sa pagtaas ng generation charge na ibinabayad ng Meralco sa mga supplier ng kuryente.
Magpapasko, saan mo na naman pupulutin itong idadagdag na naman nila na singil sa iyong kuryente?
Hindi pa raw kasama riyan ang inaprubahan ng Energy Regulatory Commission na dagdag singil sa kuryente ng National Grid Corporation of the Philippines simula sa Enero. Hindi pa raw malinaw sa Meralco kung magkano ang magiging epekto nito sa bill. Umano'y pagmamanipula sa presyo ng asukal gustong paimbestigahan sa Kongreso. Daing ng United Sugar Producers Federation of the Philippines, may mga trader na nang-iipit umano ng nabiling asukal sa mababang halaga para tumaas ang presyo. Sa privilege speech ni Negros Occidental 5th District Representative Emilio Bernardino Yulo, sinabi niyang dapat ito imbestigahan at panagutin ang mga dapat nagpoprotekta sa mga sugar farmer, gayon din ang mga nananamantala. Suportado naman ng Sugar Regulatory Administration ang investigasyon. Fourth Philippine Human Rights Plan inilunsad ngayong International Human Rights Day. Sa paglalunsad nito kanina sa Pasay City, itinurn over kay Executive Secretary Lucas Bersamin ang National Human Rights Action Plan na magiging gabay para mapatatag ang mga adhikain para sa karapatang pantao sa iba't ibang sektor. Nakatuon ang 8 kabanata nito sa iba't ibang issue, gaya ng gender equality, child poverty, abuse at exploitation, kapakanan ng mga PWD, pagprotekta sa tradisyon ng mga indigenous people, pagpapahusay sa custodial facilities at mga hakbang laban sa human trafficking at torture. Sa hiwalay na pagtitipon, nagsagawa naman ng kilos protesta ang Philippine Alliance of Human Rights Advocates at ilang grupo. Para sa GMA Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Mga kapuso, magpapatuloy ang pag-ulan bukas sa ilang bahagi ng bansa. Pangunahing weather system na magdudulot ng pag-ulan ay ang shear line. Ito ay nabubuo mula sa banggaan ng malamig na hanging amihan at easterlies o yung mainit na hangin mula sa Pacific Ocean. Posible rin ang localized thunderstorms. Base sa datos ng Metro Weather, uulanin ang malaking bahagi ng Northern at Central Luzon, Quezon, Mimaropa at Bicol Region. May malalakas na ulan sa ilang bahagi ng Visayas at malaking bahagi ng Mindanao. Maging handa po sa banta na baha o landslide at maging alerto rin ang mga residente malapit sa Bulkang Kanlaon dahil may tsansa rin na ulan bukas lalo na bandang hapon o gabi. Sa Metro Manila, may tsansa rin na ulan bukas sa ilang lungsod. Inusisa po sa Kamara ang umano'y sabwatan sa industriya ng bigas, kaya mataas pa rin ang bentahan nito sa mga pamilihan. Saksi, si Jonathan Andal.
Naglalaro sa 40 hanggang 64 pesos ang kada kilo ng imported na bigas sa merkado, depende sa klase. Base sa latest monitoring ng Department of Agriculture, mataas pa rin ang presyong yan kahit pa may oversupply ngayon ng bigas at kahit pa binawasan ng taripa ng 20% simula Hulyo. Kaya hinala ng mga kongresista, may sabwatang nangyayari sa industriya ng bigas.
Ang mga bigas natin nasa bodega. Hindi nilalabas, kaya hindi bumababa yung presyo. Naapektuhan yung farmers, wala nangyari sa consumer kasi may sabwatan.
May kartel na nangyayari.
Parang meron nga pong connivance sa ating po mga government agency kung bakit hindi po natin nami-meet yung target natin na ibaba po talaga natin yung presyo po ng bigas.
Cost, sir, went down, the landed cost went down, should translate to lower retail.
The farm gate price went down by?
Pero hindi po yun yung nangyari.
Sa pagdinig ng Quinta Committee ng Kamara kanina, itinanggi ng 10 pinakamalalaking importer ng bigas sa Pilipinas ang alegasyong may kartel umano na nagmamanipula sa presyo ng bigas.
Wala kaming cartel, hindi kami nagpa-profiteering. We're dictated by the market prices.
Hoarding, sir?
Hindi kami nag-hoarding. Ang nabi-blame kasi ngayon, ang naging spotlight kaming mga importer, where in fact, tama si Honorable Tulfo na ang makikita natin problema sa retailer.
Sabi ng Bureau of Customs, pagdating ng imported na bigas sa bansa, nasa 33 pesos kada kilo ang presyo nito o yung tinatawag na landed cost. Kukunin ito ng importer at sabi nila, ibinebenta ito sa wholesaler ng 35 to 40 pesos. Pagdating sa wholesaler, ibebenta naman ang bigas sa dealer bago makarating sa retailer sa palengke.
Niloloko tayo somewhere else eh. Eh nakita, sinabi na ng Customs 33, sinabi na nga ng wholesaler 35 to 40 ang benta niya. Bakit sa palengke nasa 50?
Ang isang malaking rice importer muntik pang makontempt. 1 bilyong pisong halaga kasi ng bigas ang kanyang inangkat ngayong taon pero hindi masabi kung magkano ang kanilang kita.
Imposible, sir, na hindi nyo alam kung magkano ang kita nyo.
Yung wife ko na po kasi ang nag-co-compute doon.
Maluwag po ang ating detention facility, Mr. Chair.
Sabi po ako ng totoo.
I think you're lying. Itong pinagtatakahan natin na bakit ang taas-taas ng presyo at walang kinalaman ng importer, hindi ko matanggap yan, Mr. Chair.
May I now request AMLA, Mr. Chair, to check the financial records and transactions of all these top importers.
Hindi naman masabi ng Department of Agriculture kung may kartel ba sa bigas.
I cannot categorically say na meron kasi hindi naman mandato ng DA magsabi nun.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Thesis defended ang sigaw ni Tito Bob, isang senior citizen na journalism student na graduating na. Isang malaking patunay na hindi hadlang ang edad para makamit ang success!
Age doesn't matter, kahit pa sa pag-aaral. Gaya ni Bobby o Tito Bob sa kanyang mga kaklase sa University of Santo Tomas, nakaka-defend lang ng kanyang thesis at the age of 63. Journalism ang course ni Bobby. Ayon sa kanya, nag-aral naman siya sa UST noong 1979 hanggang 1982 sa kaparehong kurso. Ang kaso, tinawag daw siya ng pagpe-perform bilang singer, kaya hanggang second year lang siya.
Discover ako ng Hapon. They brought the group into Tokyo para mag-perform. Nagustuhan ko, malaki yung kita. So I said, teka muna, itigil ko muna yung aking college life, no? To give way to work.
1984 nang sinubukan niya raw ulit mag-aral pero hindi ulit natapos dahil pa rin sa propesyon. 11 years daw siya nagpabalik-balik ng Japan at Pilipinas. At nang magdedesisyon na sana ulit mag-aral noong 1993, saka naman daw na-approve ang kanyang petisyon para makapunta ng Amerika. Nitong 2023 lang daw ulit siya namalagi sa Pilipinas matapos magretiro. Sa isang biyahe sa tren ng PNR daw nagsimula ang pagbabalik niya sa pag-aaral.
Diniretso ako sa Espanya. From Espanya, pumunta ako ng UST. Hanggang sa, dinalaw ko siya. Sabi ko, sino kaya ang dean ngayon? So pinuntahan ko yung dean sa office. Sabi ko, why not go back to school kaya? Sabi ko ganun. Pwede pa ba, ma'am?
Doon na raw siya nagsimula mag-ayos ng kanyang records at nalaman niya na 29 units pa ang kailangan niya para makatapos. Kasama riyan ang thesis na nakuha naman na daw niya noong 1980s pa at na-defend pero walang grade kaya kailangan niyang ulitin.
So,
So, how was it, sir? Defending your thesis at the age of 63.
nerve-wracking. Sabi ko, ma'am, parang magsusuka yata ako. I will throw up sa nervyos.
Success naman daw ang defense. Last day na bukas ni Bobby bilang estudyante at maghihintay na lang ng June 2025 para makapagmarcha.
I could get my diploma now in December. Pero gusto ko kasi magmarcha eh. The moment, the baccalaureate mass and all that. At saka, most of all, ang babaw ng rason, Facebook profile picture. <laughs> Yung gaganon.
Lumipas man daw ang panahon, nakatitiyak daw si Bobby na wala siyang pinagsisihan sa mga desisyon. At kung may natutunan man daw siya rito, yan ay ang walang edad ang tagumpay at kasiyahan.
Dumadating lahat in God's time. Don't make any rush decisions. I have made a lot of mistakes. Pero wala akong pinagsisihan. You just need to really get up and start all over again.
Para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Mga kapuso, 15 araw na lang, Pasko na. At hindi lang makikinang na Christmas displays ang pwedeng pasyalan ngayong holiday season. Pwede rin ang hiking sa pasyalang tila abot ang mga ulap o di kaya mag-enjoy sa pag-dive kasamang iba't ibang isda. Ating saksihan.
Malamig ang simoy ng hangin kaysa yung mamasyal ngayong Pasko. May naisip na ba kayo? Bakit di isama sa listahan ang abot kamay na ulap hiking adventure sa Bakun Benguet? Sa ganda ng tanawin, sulit ang 4 na oras na pag-akyat papunta sa tuktok ng Mount Tenglawan o kilala bilang Home of the God in Saking. Paalala ng mga lokal, siguraduhin malakas ang pangangatawan at mag-secure ng medical certificate bago umakyat sa bundok. Nakaka-relax na tunog ng alon at malinaw na tubig naman ang dinarayo sa Kulyatan Marine Sanctuary sa Iloilo. Meron din nagagandahang rock formation. Mae-enjoy rin ang sea adventures, tampok ang iba't ibang uri ng isda, butterfly fish at surgeon fish.
Pwede sila ka-enjoy mag-snorkeling, maglangoy, o kung magpatudlo sila lang may pwede diri nila ma-avail diri sa may Kulyatan Marine Sanctuary. Kag kinahanglan lang diri, dapat halungan nila ang mga corals nato nga hindi maguba.
Dahil sa natural na ganda ng paligid, paborito itong puntahan ng mga turista.
The scenery, the tranquility of it, it's relaxed environment, a lot less tourism, and just peaceful.
Para sa GMA Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong Saksi!
Magkakaroon po ng long-term break ang K-pop boy group na Tomorrow by Together. Ayon sa label nila na Big Hit Music, tatapusin muna ng grupo ang year-end schedule sa January 5 bago sumailalim sa naturang break. Plano rin ng mga miyembro na magpahinga at maglaan ng oras sa kani-kanilang pamilya. Pero nangako naman sila ng remarkable comeback sa 2025 para ipakita ang kanilang pasasalamat at pagmamahal sa mga fans. Mga kapuso, sa Sabado na po ang grand finale ng The Clash 2024. Pero bago po yan, nakipagkwentuhan muna ang top 4 Clashers sa GMA Integrated News Interviews. Ibinahagi ni Alfred Bogabil na dati na siyang nakipagsapalaran sa Maynila at sinubukan ang iba't ibang klase ng trabaho bago mapadpad sa The Clash. Si Angel D naman, na proud member ng LGBTQIA community, ikinwento na naging mahirap para sa kanya noong una na mag-out, lalo na sa kanyang pamilya. Nakabalik naman sa kompetisyon bilang Clashback winner si Chloe Redondo. Natuloy lang sa pagtupad ng pangarap kahit minsan na ring nabigo. Pinakabata naman sa finalists, si Naya Ambi na inspirasyong matulungan ang isang programa ng simbahan kung siya'y mananalo. Good luck sa top 4 at mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi!
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.